Hi guys! Mag-spray tayo ng ng sibuyas this morning, ngayong umaga. Ito po yung sibuyas na i-sprayhan po ng aking lakay. Ganyan po yun kahaba yung kalawak yung sibuyas na area. I-sprayhan niya po yan. Isa-isa yung puno hanggang sa matapos. Yan po guys. Umpisa na po siya mag-spray. Yan, tingnan nyo po guys kung paano mag-manage at saka mag-spray ng sibuyas at saka magtanim din. May mga <clears throat> kalsada po yan sa gitna para daanan nyo po kung mag-spray kayo. Ganun po ang pag-alaga ng at pagtatanim ng sibuyas. Sibuyas na po nito ay malalaki po itong sibuyas. Hindi po ito siya maliliit. At um, two months and a half lang po yung sibuyas ay harvestin na. Simula sa pagtanim ng kanyang binhi. Pag ito ay tumaba na, lumaki na, ganyan na may dahon na, harvestin po yan siya. Pagtapos po ng harvest ng ganyan, bibilad po yan nila. At saka ibenta sa merkado or may, may ina-hire po silang wholesale para po dyan. Tingnan nyo naman guys, yan. Kasi malapit na po yan siya harvestin. Yan. Ganyan po ang pag-spray ng sibuyas. Ganyan lang po kadali guys para po sa mga gusto pong mag-agriculture ng sibuyas. Ganito po yun. Lagi nyo po yan siya isprayan para iwas po sa uod tuwing um, weekend, ano to, lingguhan po. <clears throat> At saka, di po yan siya agad tatayo at saka dadami yung mga uh, damo dahil sinusunod po yan sa pag-spray para mabawasan po yung pagdami ng damo tsaka pagdami ng mga uod. Tsaka hindi po ito mapipisti katulad po sa ibang mga pananim. Ang sibuyas at saka bawang po ay malaki po ang makuha nyo dyan pag hindi po sabay-sabay ang pagprodukto po niyan. Mahal din po yan. At saka hindi po siya, hindi po yan siya gaano kayo ay ma, maano, ma, tawag doon, lugi dahil sure ball po ang pag uh, ani po niyan guys. Ito naman ay talong. Yan po yung talong. Naharbisin din po yan. Sa pag-alaga din po ng talong, kailangan din po yung every weekend nyo po sprayan at saka adamuhan. So, ito po ang video po natin for today.